So ngayon po mga kapatid, at nandito tayo ngayon sa Memorial Park po mga kapatid, dito sa Santa Cruz po, po mga kapatid. Dito sa may sementeryo rin po mga kapatid, at nandito tayo sa area rin po mga kapatid. Ayan. At nandyan tayo ngayon po mga kapatid. Ayan, nandito tayo sa loob ng sementeryo po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, bakit nga yung karamihan sa mga gantong kaluluwa at hindi nakakapunta sa kaharian ng Diyos o sa langit po mga kapatid? Dahil sa anong ginawa nila sa dito sa lupa rin po mga kapatid. Kunyari, pumatay ng ano niya, pati pagnanakaw rin po ay yung pinaka-portal na kasalanan rin po mga kapatid. At nakahayag na rin po yung sa Biblia rin po mga kapatid, ayan. Ewan ko, bakit parang naano yata yung dila ko rin po mga kapatid, kaya medyo nabubulol. Ewan ko. So ngayon po kapatid, ayan yung mga bandang area dito. Ayan. Habang may oras pa kayo mga kapatid, habang manampalataya kayo sa Diyos ng buhay at Diyos na totoo, Diyos na kagalaglas na kagulat-gulat. So ayan, mga ganyan pag pagkakapigura rin po dito sa Santa Cruz po mga kapatid. Mayayaman kasi dito yung mga nakatira rin po mga kapatid eh. Ayan. Meron rin kasi ako dito mga kaibigan rin no, si Konsyal dito rin po mga kapatid, yan din yung banda. Ah, papakita ko sa inyo. At maglalakad-lakad muna tayo dito. Ah, maganda yung mga libingan rin dito mga kapatid. Sa Santa Cruz po mga kapatid. Yan. Ganda dito mga kapatid. Ayan no. Mga ganyan yung pagkakatsura rin po ng mga libingan rin po mga kapatid dito. Pagkaka-design na rin po niyan. Yan. Yan, maganda yan kapatid oh. Ito rin po mga kapatid. Dito rin kasi nagawa rin nun eh. Yung nag-construction pa ako dito nun mga kapatid yan. Yan, yan mga kapatid. Ayan. Ayan. Yan. May mga nagawa rin yan mga kapatid. Ay, dito pala rin si Christine Social dito po mga kapatid. Yung yung tiga sa amin rin po, mga nakakasaman ko rin po mangilaw ng gagamba. Si Konsyal dito po mga kapatid yan. Dito sa loob rin po mga kapatid yan. Yan, pag ganyan oh. Tapos dito yung bombahan pa rin no, no, nagbobomba ko dyan. Yan, maganda.